So guys, ito po yung dadalhin natin ng Manila. Galing kami sa taas. So okay lang. So ayun guys, update ko kayo pag na-drop na po natin to. Ganun talaga. Okay lang. Alam mo, ayoko sabihin guys na sulit eh yung pag-akyat natin doon kasi <laughs> sorry ah. Ayun. Ang ganda ni ate. <laughs> Nagandahan ako sa kanya. So hindi naman sa ano, hindi naman sa, syempre tayo naman napabilib lang. Ayun. <laughs> Wala lang, nagandahan lang ako kay ate tapos syempre sabi niya sorry kuya kasi nahirapan akong ano, nahirapan ako kung ako yung magbababa. Hindi ko po kaya. So nagets ko naman yun. <laughs> Guys, good morning po sa ating lahat. Magandang araw po sa ating lahat. So, syempre, ayun. <laughs> Meron po ulit tayong first booking guys. Lalamove po ulit tayo. So, dadalhin po natin ng Makati. Maliit lang po yung ano, nasa 241. <clears throat> Pero malapit lang naman po natin i-deliver. So, dalawang box lang din po. So, try po natin guys na maka 5, <clears throat> excuse me po, maka 5 bookings tayo ulit. Tapos yung huli, eh, pauwi na po tayo ng bahay. So, ayun, naantay lang po natin na ano, <clears throat> na mababa po yung ano, yung dalawang box. Nakausap ko na rin naman yung dito sa pick up. So guys, update ko po kayo. Marami pong salamat sa patuloy na nagsusubscribe at maraming maraming pong salamat sa inyo. Palagi po tayong mag-iingat guys. Maraming nangyayari ngayon sa ating bansa na hindi natin ine-expect. Hindi natin alam kung galit na ba ang Lord sa atin, pero wag po tayong mawalan ng pag-asa. Wag po tayong makalimot na manalangin po dahil sa lahat po na nangyayari eh meron pong kadahilanan, meron pong nais na ipabatid ika nga sa atin ng Lord. Ano po? So sipag at tiyaga lang guys sa biyahe natin. Eh, later on may blessing po tayo na malilikom, ika nga makukuha na maiuwi natin sa ating pong pamilya. So marami pong salamat sa ating guys at don't forget to subscribe my YouTube channel. I'm Son. Don't forget to pray. Siyempre, number one. God bless po.
Guys, shoutout muna tayo sa ating pong kaibigan na si John Paul Enriquez. Sir, ingat po tayo palagi sa ating pong biyahe sa kalsada. Ano po? Sir Popoy, ingat po. At syempre, shoutout din po kay Sir J Travel. Aba, si Sir din po pala ay content creator. Sir, marami pong salamat sa patuloy na suporta niyo po sa akin pong vlog. Maraming maraming pong salamat.
Ayun guys, nakuha na natin yung first booking natin dito sa first pick up na dadalhin po natin ng Makati. So ito na po yun. At ang price po is 241. Binigyan po tayo ng 250. So meron po tayong 9 pesos na tips. Marami pong salamat sa inyo. So ayun guys. Pindutin na natin si Waze. Guys, ingat po tayong lahat ha. Maging mapanuri, kumbaga. Maging mapagmatsyag. Kasi
Let's take 190 Kalayaan Avenue, West Makati.
ang dami po talagang nangyayari sa bansa natin na hindi po natin inaasahan. So mabalik po ako dito sa ating pong content is according kay Waze, 18 minutes eh nandun na po tayo. So ayun, marami pong salamat at don't forget to subscribe my YouTube channel. Lagi po tayong alerto at manood po tayo ng palagi ng balita, yung tamang balita, ano po, hindi yung pang maritisan <laughs> lang. So God bless po sa atin guys. At God bless the Philippines. Malalagpasan din po natin yan kung ano po yung mga pagsubok na nararanasan ng ating pong bansa. Guys, update! So nandito na po ako sa drop off ng first booking natin. So tinatawagan ko po, cannot be reached. Ilang beses ko po tinatry, cannot be reached talaga. <laughs> At tinry ko rin pong tawagan yung sa pick up point, cannot be reached din. Ilang beses ko rin tinawagan yung sa pick up, cannot be reached din guys, kasi yung sa pick up, dahil alam ko naman kung saan ko siya pupuntahan nung pinick up ko siya, hindi ko na tinawagan, which is 1 minute lang kasi yung biyahe ko papunta doon sa pick up point eh. Ito yung problema ko guys, pick up and drop off cannot be reached. So hindi ko alam kung paano ko ida-drop to kasi isa-isang mall dito sa Makati ko to ida-drop. So syempre, ang nanghihinayang na naman tayo sa oras natin kung paano ang gagawin natin kasi hindi natin alam kung paano natin sila makokontak. Pero tingnan natin guys, update ko po kayo kasi sayang naman yung oras po natin. Kasi ang style ko pa naman guys, pag nandito na ako sa drop or malapit na ako sa drop off, kumukuha na ako ng booking. So buti hindi ko ginawa. So <laughs> ayun, huwag tayo magpa-stress ha. Hindi natin kailangan magpa-stress kasi baka mamaya eh walang signal lang doon sa ano, <laughs> sa location nila. So ayun, update ko kayo guys. At sana may sumagot na at sana hindi na cannot be reached para ma-drop na natin tong first booking nang makakuha na tayo ng pang second booking natin.
Sa wakas guys, ayun, nadarap na natin itong <laughs> ating pong dinelivery dito sa isang mall dito nga sa Makati. So ayun, buti na lang hindi tayo nawalan ng pag-asa at na-contact na natin sila.
Guys, <laughs> na-drop na natin yung pang first booking natin. Hindi naman sinabi na sa RDU pala. So, <laughs> tapos cannot be reached pa, dalawa. So, gumawa po ako ng paraan para po ma-reach po natin sila. So, kakaantay natin na yun. Nagkaroon na ng <laughs> signal yung cellphone nila. So, ayun. Kanina pa raw sila nag-aantay sa RDU. Sabi ko po, kung alam ko lang din po sa RDU po magda-drop, eh di sana'y doon po ako dumiretso, nagtanong-tanong ako. Ang problema po kasi sa part nyo, cannot be reached po yung phone nyo. So, ayun, hehe, sabi sa akin ganun, pasensya na. Well, ganun talaga. Nakaka-experience tayo ng ganyan. So, ayun guys, antay po ako ng pang second booking natin. Then, siguro magagas muna po ako. Update ko po kayo guys. Salamat po. Guys, update! Nakakuha na po tayo ng pang second booking natin. So, pipick upin po natin siya dito sa Makati. According kay Waze is 10 minutes, nandun na po tayo sa pick-up location. Tapos, dadalhin po natin ng Manila. At ito po yung tinatawagan ko, pero <laughs> cannot be reached. So yun na, naalala ko tuloy yung kaninang first booking natin, cannot be reached din. Tapos ito, cannot be reached din. Well, tignan natin kasi may address naman to. Ayan, tignan natin. Ayun, may address naman. So, let's see guys, update ko po kayo pag na-pick up na po natin to. Bali, kinuha ko po pala ngayon is credit kasi wala po tayong pan-top up, hindi po tayo makakuha ng cash. Then, ayun, hindi po tayo makapag-top up through GCash kasi naubos po yung GCash ko. May binili po ako online. So, ayun guys, update ko po kayo. Ano po, marami pong salamat and don't forget to subscribe my YouTube channel at huwag pong kalimutan natin na manalangin. Ipag-pray po natin yung nangyayari po sa ating bansa na ito, ano, na matapos na kasi nakakabahala, di ba? Yung mga lindol-lindol na yan, eh hindi po na pipredict yan eh. Bigla-bigla pong dumarating yun, kaya ano, palagi po tayong ano, maging aware at syempre mag-ingat po tayo. God bless po. Guys, update ulit. So, yun, nakontak ko na po yung pang second booking natin. Nagkausap na kami. Medyo nag-worry lang ako konti kasi sabi niya, akyat daw po ako ng elevator. So, dinouble check ko sa kanya kasi, what do you mean, ma'am? Akyat ako ng elevator. Parang kasing pagkakaintindi ko is may elevated parking sila usually kasi sa mga building, ganon. So, wala daw. Iwan ko daw tong kotse ko sa harap ng building nila. Tapos sinabi ko, ma'am,
Are you sure, ma'am? Kasi po baka po mamaya matow ako, nandito po tayo sa Makati. Sabi niya wala naman daw towing pag ganitong oras. Pero, syempre, sabi ko, ma'am, sige, tatawag po ako pag nasa building niyo na ako. Then, ang gagawin ko, pag okay naman, sige, go. Pero pag hindi, baka sabihin kong siya yung mag-adjust kasi yung, kumbaga, yung safety ng sasakyan natin, ayaw natin na magkaroon ng violation. Ayaw natin na magkaroon ng illegal parking. So, let's see guys, update ko po kayo. <laughs> Medyo challenges ha. Yung pangalawa natin, ito, medyo challenging sa atin ulit. Pero sana magkasundo kami na mas maganda yung magkaintindihan kami na parehas kami mag-meet, hindi yung ako aakyat sa building niya. Ano po guys, update ko po kayo. Marami pong salamat! So guys, ito po yung dadalhin natin ng Manila. Galing kami sa taas. So okay lang. So ayun guys, update ko kayo pag na-drop na po natin to. Whew. Ganun talaga. Okay lang. Alam mo, ayoko sabihin guys na sulit eh yung pag-akyat natin. Kasi guys, <laughs> sorry ah. Ayun. Ang ganda ni ate. <laughs> Nagandahan ako sa kanya. So hindi naman sa ano, hindi naman sa, syempre tayo naman napabilib lang. Ayun. <laughs> Wala lang, nagandahan lang ako kay ate tapos syempre sabi niya sorry kuya kasi nahirapan akong ano, nahirapan ako kung ako yung magbababa. Hindi ko po kaya. So nagets ko naman yun. <laughs> Wala lang guys ha. Naganda lang ako kay ate. So deliver ko na po ito. Update ko kayo guys pag na-drop na po natin to. Pang second booking.
So ayun guys, nandito na po ako sa drop off dito nga sa Manila. So ayan, binababa na ni Kuya. At mukhang nagmamadali din si <laughs> Kuya. So gustuhin ko man siyang tulungan, hindi ko magawa. Kasi binabantayan ko yung sasakyan dahil nakatingin yung mga traffic enforcer.
Red light camera ahead.
Guys, update. Nakakuha na po tayo ng pang third booking natin. So bali Manila to Manila, kinuha ko na kasi ano, 284. Medyo mababa ngayon yung ano nilalo mo, pero okay na yon. So according kay Waze guys, 13 minutes nandun na tayo. So update ko kayo guys pag na-pick up na po natin. Salamat po.
Guys, ito po yung dadalhin natin ng Malate. So, hindi natin alam kung ano to, pero ayun, deliver na natin to guys. Update ko po kayo pag na-drop na po natin to. Thank you!
Ayun guys, <laughs> na-pick up na natin. Ito na po. Dali na natin sa Malate. According kay Waze, 21 minutes, nandun na po tayo. So, third booking to guys ha. Update ko kayo pag na-drop na po natin. Salamat po. Don't forget to subscribe my YouTube channel and don't forget to pray. Guys, update. Nandito na po tayo sa drop-off natin ng pang third booking. So, ayun. Ito po yung ibababa na natin at waiting tayo doon sa kukuha nito guys. Tapos update ko kayo guys pag nakakuha na po tayo ng pang fourth booking natin. Ano po? Marami pong salamat sa inyo guys at medyo makulimlim ngayon ano. So ayun guys. <laughs> Don't forget to subscribe my YouTube channel. Maraming marami pong salamat. Guys, ayun. So nakuha na po yung pang third booking natin. Yan. So ang dapat na babayaran niya po is 284. So ayun, binigyan po tayo ng 300 tapos hindi na po kinuha yung sukli. So may tip tayo guys. So update ko kayo guys pag may fourth booking natin. So ayun, ang target ko po sana is maka 5. Pero guys, kung ako po yung makakakuha dito ng pa north, eh ayun, kukuhanin ko na para makauwi na rin. So update ko kayo guys. Meron na po tayo pang fourth booking. So nakakita po kasi ako guys na ano, 1 kilometer lang according kay Waze, 9 minutes nandun na po tayo. So Manila dito sa Malate to going to Mandaluyong. So ayun, kinuha ko na guys. Then after ng Mandaluyong, kuha na tayo ng pa north. So ito, pang fourth. So for sure na makakakuha po tayo ng pang fifth booking natin. At ang halaga po nito guys is 341. Goods na yun. Later on naman, pag pinagsama-sama natin, eh, okay naman yung kita natin. So, <laughs> marami pong salamat guys. Don't forget to subscribe my YouTube channel. Update ko kayo guys pag na-pick up ko na po. So, yun guys, ito po yung dadalhin natin ng Mandaluyong. Yan. So, yun guys, naikarga na po ni Kuya yung ano, yung pang port booking natin na dadalhin po ng ano, ng Mandaluyong. Tapos, ang price po kasi na babayaran nila is 341. So nagbigay po si Kuya ng 450. Ay, ng, sorry, for correction, 350. So ito po guys yung dadalhin natin ng Mandaluyong. Medyo marami pero goods naman, magagaang lang naman.
Ayun po guys, nandito na tayo sa Mandaluyong at ayan, binababa na po nila Kuya yung dinala po natin o yung galing po ng Manila na dinala po natin dito sa Mandaluyong.
So ayun guys, na-drop na natin. So waiting na lang tayo sa panglimang bookings. Pero paano na yun guys ha? Pa-north na, pa sa amin na. So ayun, update ko kayo guys pag nakakuha na tayo ng panlima. At sana hindi na tayo magtagal dito sa Mandaluyong kasi syempre later traffic na yan. Update ko po kayo. Salamat po. Ayun na, naibaba na po natin. Don't forget to subscribe my YouTube channel. Salamat po.
Guys, update! Nakakuha na po tayo ng panglimang booking natin. So, Mariana, dito sa Quezon City, malapit lang po to. Halos katabi lang din to ng San Juan, to Valenzuela. So, ayun, ang babayaran po nila is 394. So, update ko kayo guys pag na-pick up po natin according po kay Booker, eh, mga sticker lang po yung pipick upin natin. So, yun. According kay Waze, ano po, 15 minutes nandun na tayo kasi kaya medyo tumagal gawa ng pakita ko po sa inyo. Traffic na. Dito traffic kasi guys, umulan eh, no? Kita. <laughs> Umulan po talaga kaya alam niyo naman, pag umuulan, yun, nagta-traffic. So, actually mabilis lang to. Pagbaba lang natin dyan, may pababa kasi dyan. So, dire-diretso na yan. Update ko po kayo guys ha. Marami pong salamat. Uy, 5 bookings. Ayun guys, ito po yung dadalhin natin ng Valenzuela. Yung dalawang yan. So, ayun. Dali na natin to guys. At ito yung panlimang booking natin guys na last na. Kasi after nito, eh, I'm going home. <laughs> Guys, update ko kayo pag na-drop na po natin to ha. Marami pong salamat at don't forget to subscribe my YouTube channel at don't forget to pray. Pag-pray po natin yung bansa natin na humilom na yung kung anong-anong mga pagsubok na nararanasan po ng ating pong bansa. Salamat po. God bless po sa ating lahat. Guys, update! Nandito na po tayo sa pang fifth booking natin sa drop off. So nakapasok na po tayo sa compound nila. Tinuro na lang po sa akin kung saan mismo ida-drop. So, ayan guys. Update ko po kayo guys. Ito po yung ibababa natin. Update ko kayo guys kung nakamagkano po tayo sa 5 bookings ha. Then after neto, eh, uwi na. Ayan guys, nandito na po ako sa drop off. Inaantay ko na lang po. Kukuhanin na po ito. So nakausap ko na po yung magre-receive nito. Thank you po. Guys, na-drop na natin. <laughs> So yun, nakalimang booking tayo for today's video guys. Then pauwi na po ako ng bahay. So malapit na to kasi Valenzuela. Then after nun, Marilao na. So baka mag-NLEX na ako. Pero parang walang traffic eh. Kaya ang sarap po bumiyahe. <laughs> So ayun guys. Nandito pa naman ako sa loob ng compound ng pinag-deliveran natin. Medyo malaki kasi. So, babanggitin ko na rin po sa inyo guys kung nakamagkano tayo for today's video. Bali po ang kinita natin sa 5 video, ay sa 5 bookings, I'm sorry, 1,310.40.
Limang bookings yun guys ha. So napaka sarap pakinggan ano, kasi po syempre kahit maliit, kung sa iba tingin eh maliit lang tong kinita natin, abay napakalaking, para sa akin malaki na po ito ha, kasi hindi po natin mapupulot ang gantong pera, di ba po? <laughs> So syempre una, pasalamat po tayo sa Lord kasi meron po tayong maiuwi ulit sa bahay. Then syempre magagas po tayo ng 500. So matitirahan po tayo ng ano, ng tama ba 800? So laking bagay po yun ha. Promise, laking bagay po yun na magkaroon po tayo ng ano, ng sobrang ganun. So happy po ako doon guys, hindi po ako nagsisisi na ano, na maliit lang. No, hindi po maliit yun. Malaking bagay po yun para sa akin. Kasi yung mga kinikita ko po guys, iniipon ko po yan. Kasi may pinaglalaanan po ako yan. Pag binilang ko na lahat-lahat from the start nung ako po'y naglalamove. So, ayun guys, pakita ko nga pala sa inyo. So, yan ang kinita po natin guys, 5 bookings. Tapos, on the way na tayo pa uwi. So, di ba guys? So, ayun, mabanggit ko lang po ulit sa inyo. Ang daming kaganapan po sa ating bansa, lindol, kung saan-saan. Tapos may pumutok pa na ano, na bulkan. So, tapos may corruption pa dito sa atin na talaga namang hindi po nahihiya na kumbaga nakawin o kuhanin yung kaban ng bayan. <laughs> So, baka galit na ang Lord. Kaya guys, wag po natin makakalimutan palagi, ano po, na palagi po tayong manalangin. Napaka-importante po yan. Ano man pong pagsubok na ating pong pinagdadaanan, naniniwala po ako na malalagpasan po natin yan guys. Kaya ano, panalangin lang po ang susi po sa lahat. Ano po? Yan guys, maraming maraming pong salamat ulit sa ating lahat, sa inyo, sa mga nagsusubscribe po sa akin pong YouTube channel. And sana po kahit papaano naaliw ko po kayo. <laughs> Kasi yun lang naman po talagang aking pinaggagawa pag naglalala. <laughs> Hindi ko na lang pinapakita guys yung pag ako'y kumakain. Kasi pag ako po'y may nakita na nadadaanan, hindi ko po <laughs> pinalagpas, bumibili po talaga ako. So ngayon ang target ko, bago umuwi, makabili ulit ng prutas para sa aking bebe. So ayan, marami pong salamat na. Palagi po tayo mag-ingat. God bless po sa ating lahat. See you next vlog. Bye!